Sa isang larawan kupas ay aking nasilayang muli.
Nagkukurukanta na naman si Edwins Vlog. Bako man magayon ang boses.
Ang ating lumipas. Kung maibabalik ko lamang panahon at ang oras, hindi sana lungkot at pagsisisi ang dinaranas.
Yung pigpaparagibo ka, ang pag ano, sige lang kurukanta, o kaya pag nasuya naman magparakanta, nagbuburubayle lang yan naman.
Hanggang sa mga sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. <coughs> Ngunit sa'yo, ewan ko.
Oy, Edwins Vlog, tama na, mauran na.
Ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Mainit na ba? <laughs> Kapit kamay. Magkakape ako eh. Tagal naman nitong ano. Umulan kasi, guys. Basa-basa. Walang panggatong. Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti at kapwa masaya. Tama na nga yan. Ayan guys, so magkakape muna tayo. Dahil sa pagkahaba-haba ng <laughs> tagal ng pag-init ng tubig. So, ayan, magkape tayo. Magkakape po ako muna bago magbisita doon sa taniman. At saka magbungkal-bungkal. Ay, ano, pag dadamo-damuhan ko yung mga ano, at saka ayusin yung mga tanim-tanim na sitaw. At saka doon sa mga ano, nagbibisita pa ako sa taniman. Umulan po ngayon. Kaya nadilig yung mga halaman kasi sobrang init. Halos namatay na yung ibang mga tanim. Lalo na yung mga palayan nga dito, minsan nabiyak, bitak-bitak na yung mga lupa. Pero umulan ngayon, so ayan, ano sila, nadiligan ng tubig.
Nagmimerienda ako, tapos after po niyan, pumupunta na ako dyan sa mga taniman para ano, magdamo-damo or magtanim-tanim po ganyan. Pero syempre ngayon lang po nakapag-ulan. Ngayon lang po nag-ulan. Kaya ngayon ang magandang magtanim. Kapag mainit kasi, hindi tumutubo yung mga tinatanim, like sitaw. So yun guys, mag-ano ako dito, magdadamo dito sa singkamasan. Yung mga kamutihan na damuhan ko na yun guys. So dito na lang ako sa may mga tawag niyan. Tsaka may mga sitaw-sitaw dito. Pagdamuhan natin para makilala natin yung kung talagang kung anong klase ang tanim. Kasi mas lumilitaw yung damo. So pangit tingnan. Kaya naman, yan, nililinisan ko siya. Tsaka syempre, gusto ko po laging ano, yung malinis talaga yung mga tanim. At least nakikita ko kung maglalakad-lakad ako kasi ano po dito eh, may mga ahas po dito na gumagapang, kaya mahirap na, kaya kailangan dapat tinatanggal talaga lagi yung mga damo. Ayan. Dilig natin yan. At saka ito, maswerte umulan ngayon dahil yan, mamamatay na sana yung mga singkamas dito kasi siyempre, kakapagod din diligin na yun. Napakadami naman itong pagdidiligin ko. Hinihingal ako eh. Ulan. So ngayong hapon ay umulan. So nabasa yung lupa. So malambot yung tawag niya, pagbubungkal or pagdadamo-damo. So yan. So kapag umuulan, yung mga pananim parang nasisiyahan din. Yan. So nagmumukha silang fresh. <laughs> Parang sa tao din yan eh. <laughs> Diba? Kapag ano, yung tigang na tigang yung lupa ay hindi fresh yung tingnan.
So ito guys, yung panahon ngayon medyo maulan-ulan na hapon. Maganda sanang mag damo-damo, kaya lang sumisilong-silong ako kasi umuulan. <laughs> Pero maganda pa sa mga tinatanim eh.